Thor, as in Marvel.
Ah,
Tama ba? Thor, sino kasama ni Thor?
my wife, my sister-in-law, and my
Ayun.
my wife.
Hi, wifey. Ayan si wifey. Si Thor at si Raisa.
Tin, meron pa dito. Ayun sila.
And then, hi, Nanay. Hi, yes. Hello po. <laughs> Ayan, click natin. O sige, Nay, ano pong pangalan natin?
I am Joe.
Jo. Si Nanay Jo. Okay. Ready, ready. Oh, ang groovy.
Si tita nagre-ready na ng cellphone niya pang selfie.
Yes, Nay. Ano pong pangalan natin? Shaking. <laughs> Oh, you're shaking. No, don't shake. Mamaya po na i-shake pag nag-music tayo.
Oo nga.
Anong name mo?
Divina.
Si, na, si Mommy Divina.
So divine.
Mukhang madam si Mommy Divina. Yes, what's your name, kuya?
Boyong po.
Boyong! Yes!
Boyong. Alam ko yung apelyido mo. <laughs> Rosales. Tama? O, Boyong Rosales.
Crazy. One, two, three, go!
Everybody dance, come on! Oh, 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 oh. Stop na. Okay. Nasa na? Okay. Isa-isa ba to, Tin?
Sa isa ba?
Isa-isa ba?
<laughs> Go, start tayo kay Boyong.
Para makita nila, para ma-judge nila kung sabay-sabay na.
<laughs> Ikaw! Go, Mommy! Yun lang yun! Yun lang! Ready? One, two, three.
Go!
And uh, ready? Oh.
Okay, stop.
One. Oh!
Okay. Hey.
Daming fans! All together now! One, two, three, go! Go energy level, kuya! Bilis mo, andyan ka agad. Puno ang traffic, kinarang driver at ulo'y uminit. Kumukulo na ang dugo mo, kaya sundan mo aking payo.
Problema lilipas na lang. Kaya cool ka lang, cool ka lang. Bakit ba palagi ka na lang ganyan? Cool ka lang, cool ka lang. Ay mo sa galit mo, puro lang. Ayan, doon naman tayo sa likod. Nakita ko si ate sumasabay. Ate, halika, duet tayo. Ayan. Ayan, maraming salamat po. Ayan. Hello. Thank you, thank you. Manahimik na ang daming hirit. Hello po. Nila, baka sila inggit. Kumukulo na ang dugo mo. Kaya kung dapat limutin,
Nais kong malaman
malaman bakit ngayon at hindi kanya.
sa bakit ngayon Bakit ngayon
Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang aking puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin?
nararapat sa
At siya ba ay dapat sa akin? At siya ba ay dapat limutin?
Nais kong malaman bakit ngayon
ka lang
dumating.
Napaka-gentleman, ako pa nag-abot ng kamay ko eh.
Nais kong malaman
Nais kong malaman
bakit ngayon
bakit ngayon ka lang
dumating.
Yes, maraming salamat, Kuya Ryan.